Magandang araw sa'yo. Handa ka na bang silipin ulit natin yung mga material na pinadala mo? Kasi may isang malaking ideya dito eh. Baka ito yung magpapabago ng tingin mo sa, ano mo yun, impluwensya. Pag-uusapan natin, bakit nga ba yung tunay na bigat, yung impact mo, hindi pala nasusukat sa taas ng posisyon?
Ah, oo. Kundi pala sa lalim ng paglilingkod mo sa iba. Tama?
Nakaka-relate ka siguro dito, no? Minsan, parang ikaw yung ang dami mong ginagawang importante, pero behind the scenes lang.
Oo, tapos iba yung napapansin.
Oo. Sila yung nasa spotlight, di ba? Ang linaw ng sinasabi dito sa mga sources mo. Hindi automatic na yung may pinakamataas na titulo.
Ay siya na yun, may pinakamalaking ambag.
Hindi nga eh. Madalas daw, yung mga tahimik lang na naglilingkod, sila pala talaga yung difference makers.
Puso ng pagtalakay natin ngayon, yung paglipat ng paradigm ba mula sa paghabol ng status sa pagbibigay halaga sa service, sa paglilingkod na sinasaliksik dito kung paano yung pag-focus sa pag-angat ng iba, hindi lang yung sarili.
Status, oo. Ah, yun pala yung sekreto?
Parang yun yung nagbubunga ng impluwensyang tunay. At pangmatagalan pa, kasi sa mundo ngayon, mas crucial ngayong trust, yung collaboration.
Kaysa sa mga lumang hierarchy, di ba?
Oo, exactly. Kaya ang pag-unawa raw dito, hindi lang siya nice to have, parang essential na.
So mission natin ngayon. Himayin natin yan. Paano nga ba nagiging parang, ano bang term doon? Force multiplier.
Yung bang nagpapalakas ng epekto.
Oo, yung simpleng paglilingkod lang. Tapos paano nagiging tunay na kalakasan yung humility? Kasi madalas iniisip natin kahinaan yan, di ba?
Akala natin.
Akala natin. At bakit nga ba madalas yung mga pagkilos na hindi maingay, yung hindi pasikat, sila pa yung may pinakamatibay at pangmatagalang resulta? Sige, simulan na nating busisiin to.
Sige, sige.
Umpisahan natin sa tinatawag sa materials mo na world's yardstick, yung panukat ng mundo. Paano ba nito tinitingnan ang tagumpay, pati impluensya?
Medyo obvious yan, no? Kadalasan, based sa status.
Oo, status, job title, mga awards na natanggap.
Dami ng followers sa social media.
Ayan, laki ng kita, laki ng team na hawak mo. Pamilyar na pamilyar tayo dyan sa corporate ladder, di ba? Laging pataas ang goal.
Laging akyat. May paliwanag naman ng mga source kung bakit parang natural sa atin to. Sinasabing nakaugat daw to sa mga basic psychological needs natin.
Ah, tulad ng ano?
Yung desire for belonging, yung security, yung control, at syempre, self-esteem.
Tapos isama mo pa yung kultura natin.
Mula pa sa fairy tales.
Oo, hanggang sa education system na may rankings, may competition. Parang kinokondisyon tayo na ang tagumpay ay yung maabot mo yung tuktok. Kaya natural lang na madalas nating ikumpara yung sarili natin sa iba gamit yang status.
Pero dito raw nagkakaproblema ayon sa analysis na nabasa natin. Kapag itong world's yardstick ang naging primary driver natin, may mga di magandang epekto.
Meron nga.
Una, nabanggit doon, yung mga nasa taas daw, madalas nagiging disconnected. Parang hiwalay sa realidad ng mga taong dapat pinaglilingkuran nila.
Nagkakaroon ng ivory tower syndrome, ika nga.
Yon. Tapos pangalawa.
Tama. Pangalawa, sinasabi rin na yung impluwensyang nakasandal lang sa external validation gaya ng titulo, posisyon, papuri, inherently unstable daw, marupok.
Ah, marupok. Pwedeng mawala anytime.
Pwedeng bawiin, pwedeng mawala. Parang yung classic analogy sa Bible, di ba? Yung bahay na sa buhangin itinayo, mukhang matibay sa una, pag dumating yung pagsubok, madaling bumagsak.
Pero pag may bagyo? At parang ang pinakamalala, yung epekto sa focus natin, nagiging mali raw.
Oo, yun yung pinakamatindi siguro. Kasi imbes na ang attention natin nasa pagtulong, pag-solve ng problema, pagpapabuti ng buhay ng iba, nauuwi raw sa pag-aalaga ng sariling imahe, office politics, paghahabol ng short-term wins para lang mapansin ka.
Saan napupunta? At yung walang katapusang self-promotion. Grabe.
Nagkakaroon pa ng takot na sumubok ng bago o umamin ng mali kasi baka masira ang image. Alam mo yon?
Gets ko, nakakapagod yun.
Ito mismo yung nilalarawan sa ano nga yun, Ecclesiastes, bilang chasing after the wind. Nakakapagod at parang walang katuturan ng paghahabol.
Nagiging abala tayo sa maintaining appearances.
Imbes na sa paggawa ng tunay na pagbabago. Ang tanong palagi, anong makukuha ko dito? Imbes na, paano ako makakatulong?
Okay, so malinaw na yung problema sa status-based approach. Kung hindi yon, ano yung mas magandang alternatibo ayon sa mga material na to?
Dito na ngayon pumapasok yung konsepto ng Kingdom's Compass, ang paglilingkod bilang yung true north mo.
Parang kompas nga, yung tamang direksyon.
Oo, sa pananaw na ito na tinatawag ding Upside Down Kingdom kasi baliktad sa lohika ng mundo.
Baliktad nga.
Ang tunay na sukatan daw ng impact ay hindi yung dami ng titulo mo, kundi yung bilang ng buhay na nahipo mo, natulungan mo.
Lives touched, not titles earned.
Yun yun.
Yun yun.
Ang focus lumilipat mula sa pagiging self-centered, nagiging other-centered.
Ang ganda nun! May example ba silang binigay? Meron. Ang primary example na binigay na klarong-klaro dito ay si Kristo, yung ginawa niyang paghuhugas ng paa ng kanyang mga disipulo.
Ah, yung foot washing scene.
Oo, isang gawain na normally para lang sa pinakamababang alipin noon. Pero yun ay isang napakalakas na symbolic act. Nasa John 13 yan eh.
Isipin mo nga naman yung guro at Panginoon nila.
Siyang nakaluhod sa harap nila. Hinuhugasan yung madudumi nilang paa. Wow.
Talagang radical yun para sa kultura nila noon, ano? Ano bang pinapakita nun?
Well, una, pinapakita nito yung pagbaliktad sa hierarchy ng mundo. Pangalawa, yung kahalagahan ng empathy.
Empathy, okay.
Yung kahandaang harapin at tugunan yung pagod, yung dumi, yung pangangailangan ng iba. At pangatlo, nag-set siya ng bagong standard para sa leadership.
Ano yung standard na yun?
Sabi niya, kung ano ang ginawa ko sa inyo, gawin niyo rin sa isa't isa. So, ang kadakilaan pala, hindi sa pag-upo sa trono at pag-uutos.
Kundi sa pagluluhod para maglingkod. Gets?
Gets.
<laughs>
Ito yung part na sobrang interesante para sa akin, yung tinatawag nilang paradox of power.
Ah, yung paradox.
Oo, binanggit ni Jesus, nasa Matthew 20 ata yon, kung sino man sa inyo ang nagnanais na maging dakila, siya ay dapat maging lingkod ninyo.
Direkta yon. Kabaliktaran sa sistema ng mundo.
Oo, sa mundo kasi ang leaders ina-expect na mag-lord it over, 'di ba? Maghari-harian. Pero sabi niya, hindi dapat ganyan sa inyo.
At itong paradox na to, hindi lang basta salita eh. Yung ultimate demonstration daw nito ayon sa analysis ay yung sakripisyo niya sa krus.
Sa paningin ng mundo, parang kahinaan yon, pagkatalo. Oo, sukdulan ng kahinaan. Pero sa kingdom perspective, yun daw yung pinakamataas na antas ng impluensya. Isang ultimate act of service dahil sa pag-ibig.
Na nag-offer ng reconciliation.
At sa paniniwala nila, nagtagumpay laban sa kamatayan. Ito yung impluensya na hindi mo makukuha sa pamimilit, kusang pagbibigay ng sarili.
At hindi lang pala to basta lumitaw sa New Testament, ano? Sabi sa sources, may echoes na raw nito kahit sa Old Testament.
Meron, binanggit si Moses, na tinawag mula sa pagiging humble shepherd para pamunuan ng isang buong bansa. Tapos paulit-ulit siyang namagitan para sa kanila kahit pasaway sila.
Si Joseph din, naglingkod ng tapat kahit sa kulungan.
Oo, sa bahay ni Potiphar, bago pa siya naging pangalawang pinuno sa Ehipto. At ginamit niya yung posisyon para magligtas ng mga bansa sa taggutom. Service pa rin yung core.
At yung mga propeta.
Kasama rin sila, ang message nila madalas, panawagan para sa katarungan at awa para sa mga naapi. Gaya nung sikat sa Micah 6.8.
Ang hinihingi lang daw ng Diyos, gumawa ng matuwid, magmahal sa kagandahang loob.
At lumakad ng may kapakumbabaan kasama ng Diyos.
Yun! Pati yung mga apostol sa New Testament, si Paul, tinawag ang sarili niyang alipin ni Kristo para sa kapakanan ng iba. Si Peter, nagpayo sa mga leader na maging halimbawa sa kawan, hindi mga dominanteng amo.
Parang iisa lang yung tono nila, no?
Oo, ang tunay na pamumuno ay paglilingkod.
Ang linaw nga ng contrast na pinipinta dito. Kung ililista natin, sukatan ng mundo, status, promotion, yaman, public recognition, laki ng org, dami ng followers.
Standard metrics.
Standard metrics. Samantalang, yung sukatan ng kaharian, gamit yung term sa sources ha, ano yun? Mga buhay na nabago?
Oo, spiritual growth, healing sa relationships, paglaya sa addictions, mga komunidad na tumitibay, may tiwala, pagkakaisa, mutual support, maayos na conflict resolution.
Mas malalim to.
Mga gawa ng katarungan at awa, pagtulong sa mahihirap, paglalaban sa systemic injustice, pangangalaga sa kalikasan. Espiritual na bunga, presensya ng Diyos, answered prayers, mga taong nagbabago.
At yung pangmatagalang epekto, disciples making disciples, leaders developing other leaders. Mas intangible yung iba dito, no? Mas mahirap i-quantify.
Oo, pero parang mas malalim yung dating, mas may bigat.
At hindi lang to puro teorya, di ba? May mga examples din ng organizations na ganito.
Mahalagang idiin yan kasi ipinapakita sa mga binasa mo na may mga organisasyon, kahit sa negosyo, na sinasabuhay ito at nagiging successful pa nga. Isang classic example, yung Southwest Airlines.
Ah, Southwest. Ano nga ulit sekreto nila? Sa isang mahirap na industriya pa naman sila?
Yung motto nilang "employees first," di ba?
Oo, yun nga.
Exactly, yung philosophy ng founder, si Herb Kelleher. Alagaan mo muna yung empleyado mo, sila ang mag-aalaga sa customer. Pag masaya customer, babalik sila, magiging profitable ang kumpanya, masaya shareholders.
Parang simple pakinggan pero radical yung pag-prioritize sa empleyado above all else.
Totoo. Ang resulta, consistently high employee morale, grabe ang customer loyalty at financial success. Yung status nila bilang top airline, hindi nila hinabol directly. Naging bunga lang yon ng service-oriented culture nila na nagsimula sa loob.
Isa pang example, yung Patagonia, outdoor apparel company. Ang mission statement nila, hindi lang gawa ng best product.
Kundi use business to inspire and implement solutions to the environmental crisis. Grabe yung commitment nila dyan.
Ito, paano nila pinapakita yan?
Sa paggamit nila ng sustainable materials, pag-donate ng 1% of sales sa environmental groups kahit lugi pa sila, pagiging transparent sa supply chain.
At yung pag-encourage pa sa customers na i-repair na lang yung damit imbes na bumili ng bago.
Sila pa yung naglabas ng ad na "Don't buy this jacket." Parang, huh? Counterintuitive sa business, di ba?
Oo nga. Pero anong epekto?
Nakabuo sila ng sobrang loyal na community. Hindi lang sila customer, parang kapanalig sila sa misyon. Yung influence nila galing sa pagiging tapat sa mas mataas na purpose, service to the planet, hindi lang sa profit.
Grabe. Lipat tayo sa non-profit. Tiningnan din yung Habitat for Humanity. Hindi lang sila bigay ng bahay, may partnership model sila.
Oo, yung konsepto ng sweat equity, ang ganda nun. Ang mga future homeowners, hindi lang sila basta tagatanggap. Aktibo silang kasama sa pagtatayo ng sarili nilang bahay, pati bahay ng iba sa community.
So hindi lang tahanan ang binibigay.
Kundi dignidad, skills, pakiramdam ng ownership at community. Ang impluwensya ng Habitat hindi lang sa bilang ng bahay, nasa pamilyang nabigyan ng pag-asa, sa communities na tumatag, sa milyon-milyong volunteers na na-inspire maglingkod. Empowerment ang core ng service nila.
Meron ding examples galing sa faith-based orgs. Nabanggit yung The Navigators. Anong unique sa kanila?
Ang focus nila ay sa deep personal discipleship. Yung tawag nila, Life on Life Ministry. Hindi sila focus sa malalaking events o buildings.
Mas relational.
Oo, pag-invest sa ilang tao ng malaliman, tinuturuan silang mag-aral ng scripture, manalangin, mag-share ng faith, tapos tinuturuan din silang gawin yon sa iba. Medyo tahimik yung approach, hindi laging visible.
Pero ang emphasis nasa depth at multiplication.
Tama. Ang impact nila, relational at generational. Nasusukat sa lalim ng pagbabago sa buhay ng tao at kung paano sila nagiging servant leaders din.
At yung large communities, medyo iba rin to, no?
Oo, kakaiba talaga to. Si Jean Vanier ang nagtatag. Mga communities to kung saan magkakasama ang mga taong may intellectual disabilities, sila yung core members, at yung mga assistants.
Okay, anong special doon?
Yung naging revolutionary idea, mutual relationship. Hindi lang yung assistants ang naglilingkod sa core members. Nadidiscover ng mga assistants na sila rin pala tinuturuan, minamahal, binabago ng mga core members. Wow!
At yung bagay naman nasasabi, wow.
Ang tao. Na hindi ito base sa talino, sa kakayahan, sa productivity.
Kundi sa pagiging tao lang.
Sa simpleng pagiging tao, sa shared vulnerability natin, sa kakayahang magmahal at tumanggap ng pagmamahal.
Ang service dito nagiging presence at relationship.
Nakakamangha talaga pag pinagsama-sama mo yung mga halimbawang yan. Ano yung mga common threads, yung pagkakatulad na nakikita mo sa kanila based sa description sa sources?
Malinaw eh, may pattern. Una, mas mataas ang pagpapahalaga nila sa tao, empleyado, customer, beneficiary, community member, kesa sa kita lang o programa o efficiency. People over profit or program.
Okay, people first. Pangalawa.
Pangalawa, yung approach nila, mas nakafocus sa pag-empower at pag-enable sa iba, hindi pag-control o pag-dominate. Empowerment over control.
Pangatlo?
Pangatlo, mas pinipili nila ang collaboration at partnership kesa competition. Collaboration over competition. Pang-apat.
Pangmatagalan ang tingin.
Oo, long-term impact over short-term gains or recognition. At panglima, kitang-kita yung emphasis sa authenticity, integrity at humility sa leadership at operations nila.
So, pinapatunayan nila na itong service-driven approach, hindi lang siya mabuti in theory.
Kundi epektibo rin in practice. Pero aminin din sa mga material na hindi ito laging madali, 'di ba? Lalo na yung usapin ng pagsukat ng epekto. Parang paano malalaman kung effective ka?
Tama ka dyan. Ine-emphasize nga na yung impact ng paglilingkod madalas invisible o hindi agad nakikita at yung bunga pangmatagalan.
May magandang analogy na ginamit eh. Parang iceberg daw. Maliit lang yung nakalutang na kitang-kita mo.
Pero mas malaki at mas mabigat yung nasa ilalim ng tubig.
Oo, o kaya parang levadura. Tahimik lang kumikilos sa loob ng harina para umalsa ito. Yung talinghaga sa Matthew 13:33. O yung buto na kailangang mamatay muna at maitanim sa lupa bago tumubo at magbunga ng sagana, yung sa John 12:24.
So, kailangan talaga ng pasyensya at pananampalataya sa proseso. Dito ulit papasok yung humility, ano? Hindi lang siya basta pagpapakababa.
Kundi isang strategic strength ayon sa pagtatalakay. Ito yung kakayahan mong piliin na ipagpaliban muna yung pansariling papuri o yung agarang resulta.
Para sa mas malaki at pangmatagalang layunin.
Oo, ito yung pagtitiwala na kahit hindi mo kontrolado o hindi mo nakikita agad lahat ng bunga, may saysay yung ginagawa mong paglilingkod. Kailangan mong i-let go yung need for constant validation galing sa world's yardstick.
Okay, sige. Para maging mas konkreto to para sa iyo na nakikinig, may tool na iminungkahi sa bandang huli ng mga material.
Yung Service Impact Scorecard.
Scorecard. Parang test.
Hindi naman daw para maging legalistic or magbilanan ng points. Para lang daw maging gabay sa personal reflection, para tulungan tayong maging mas intentional, mas sadyain yung paglilingkod natin araw-araw.
Ah, okay. Paano mo nga ba masusukat, kahit para sa sarili mo lang, yung influence mo based sa paglilingkod?
Nagbigay sila ng ilang kategorya. Pwede mong i-adapt to sa konteksto mo. Halimbawa, una, pag-aalaga at pagpapalakas ng relasyon.
Okay, ano mga tanong dito?
Pwede mong tanungin sarili mo, may mga tao ba akong aktibong mini-mentor o dinidisciple? Tinutulungan sa paglago nila. Gaano ako kadalas nakikinig ng may tunay na intensyong umunawa, hindi lang para sumagot?
Yung active listening?
Oo, nakapagbigay ba ako ng specific at sincere na encouragement sa isang tao kamakailan? May ginawa ba akong hakbang para ayusin ng isang nasirang relasyon? Parang ganun.
Interesting. Parang checklist nga ng quality interactions. Ano pa?
Pangalawa, practical na suporta at pagbabahagi. Dito naman, pwede mong itanong, nag-offer ba ako ng tulong sa kasamahan, kapitbahay, o kaibigan sa practical na paraan, kahit maliit lang?
Kahit pagbubuhat lang ng gamit.
Pwede. Nagbahagi ba ako ng kaalaman, skills o experience para makinabang yung iba? Naging mapagbigay ba ako sa resources ko, oras, pera, gamit, nang higit sa inaasahan o required?
So hindi lang salita kundi gawa talaga. Gets. Pangatlo,
Pangatlo, pagbigay at sakripisyo. Dito papasok yung nagpakita ba ako ng tunay na empathy sa isang taong nahihirapan, kahit wala akong maibigay na solusyon, yung nandun ka lang.
presence. Mahalaga yon.
Oo, ipinanalangin ko ba ang iba ng may specific intention? May mga pagkakataon bang nagsakripisyo ako ng sariling kaginhawaan, oras o preference para sa kapakanan ng iba?
Yung bang tinatawag na rolling up your sleeves para tumulong sa isang bagay na di mo naman talaga trabaho.
Exactly. At may pang-apat pa raw para sa mga may mas malawak na platform o impluensya.
Ah, para sa mga leaders. Ano yun?
Tama. Pagtataguyod ng katarungan, advocacy. Para sa kanila, ang tanong, ginamit ko ba ang boses, impluensya o posisyon ko para ipagtanggol o tulungan ang mga marginalized, yung walang boses?
Okay, speaking up for the voiceless.
Oo.
May ginawa ba akong hakbang para makatulong sa pagbabago ng isang hindi makatarungang sistema o policy sa organisasyon ko, sa community o sa lipunan?
Mas systemic yung level nito.
Oo, ang layunin pala nitong scorecard na to, hindi para mag-rate ng sarili, kundi para baguhin yung tanong na madalas nating tinatanong sa sarili natin pagkatapos ng araw.
Mula sa ano na-achieve ko para sa sarili ko?
Oo, o gaano nakataas narating ko, patungo sa mga tanong na gaya ng kaninong buhay ang naantig ko ngayon, kaninong pasanin ang napagaan ko kahit konti.
Sino ang na-empower ko o natulungang lumago? It shifts the focus nga from self-gain
The selfless giving from accumulating status
to accumulating acts of service. Ang ganda ng shift.
So, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo kung ibuod natin yung pinakamensahe mula sa sources mo?
Ano yung pinaka-takeaway?
Ito, may mas malaking bigat at pangmatagalang halaga yung tuwalya bilang simbolo ng paglilingkod kaysa sa korona o titulo.
Mas mabigat ang tuwalya kaysa korona. Wow.
Ang paglilingkod daw, pag nakikita siyang pag-ibig na kumikilos, pagpapakumbaba bilang tunay na otoridad at lakas na nahahayag sa kahinaan. Yun daw yung nag-iiwan ng legacy na may kabuluhan. Ito yung impluwensyang hindi kumukupas.
Siyempre, kailangan nating maging realistic, no? Malinaw din sa mga material na hindi ito yung madaling landas. Lalo na sa kulturang sobrang focus sa status, sa instant gratification, sa external validation.
Mahirap lumangoy kontra sa agos.
Oo, nangangailangan to ng ibang uri ng tapang. Yung tapang na maging iba. Nangangailangan din ng malaking pasensya, lalo na pag parang hindi ka napapansin o hindi mo pa nakikita yung resulta.
At higit sa lahat,
Nangangailangan ng humility, yung kahandaang tanggapin na yung pinakamahalagang reward baka hindi manggaling sa papuri ng tao. Baka sa ibang source, sa Diyos siguro, o sa simpleng kaligayahan na nakapaglingkod ka.
Pero ang pangako na iniiwan ng mga sources na ito ay ito: sa pagyakap mo sa tuwalya, sa pagpili mong unahin ang paglilingkod.
Anong mangyayari?
Doon mo raw matatagpuan ang isang mas malalim, mas makabuluhan at mas pangmatagalang uri ng impluensya at layunin sa buhay. Isang bagay na hindi kayang ibigay ng anumang posisyon, parangal o panglabas na pagkilala.
Ito yung influence that truly matters in the long run. Yung nagtatagal talaga.
Oo, kaya bilang pangwakas na tanong na iiwan namin para sa iyong pagninilay, kung yung legacy mo balang araw susukatin, hindi sa dami ng titulo sa pangalan mo o sa taas ng inakyat mo sa hagdan ng mundo, kundi sa mga tuwalyang dinala mo at ginamit mo,
Ano yun? Sa mga buhay na hinipo mo, pinaglingkuran, tulungang umangat,
Ano kaya ang magbabago sa paraan ng iyong pamumuhay, pagtatrabaho at pamumuno simula ngayon? Isipin mo yan.
Malalim yan.
Hanggang sa susunod nating paghihimay ng kaalaman mula sa iyong mga sources.